Full disclosure at full transparency, yun ang wala at tila baga kulang na kung saan yung timing na kada yung inaantay ng taong bayan na mga personalidad o mga tao, eh tila baga hindi umaayon doon sa desisyon nilang buksan ng buo yung pagdinig.
Meron ding parang tanong ang ating mga kababayan, nababasa mo sa mga comment section eh. Ang sabi nila, yung mga darating possible na ma-live stream, no? Yun yung pangako ng ICI. Pero how about yung mga nakalipas? Kasi marami tayong naririnig, kesyo meron daw nag-tell all, at meron ding mga hindi humarap doon sa Senado, pero doon humarap. Pangalanan natin si Speaker Martin Romualdez. So, ang tanong din ng ating mga kababayan, maila-live stream, maisa sa publiko din ba yung mga nauna? Kasi nandun yung haka-haka na baka ila-livestream na nila kasi yung mga susunod na hearing baka hindi na, alam mo na, may pinapanigan, yung mga ganun, kaya napapayag na sila, yung mga medyo mabigat kasi marami mga humarap na po dyan sa ICI at meron silang mga ipinagmamalaki, meron na rang nag-tell all. Anong basa niyo po rito, Prof?
Tama yun kasamang Edmar, no? Dapat una sa lahat ipatawag, balikan ulit as a sign of good faith na doon bumalik itong taong ito, ano yung pinag-usapan nila kasi at the end of the day yung trust and confidence ng taong bayan, kahit i-live stream mo pa yan, eh tila baga doubtful pa rin din kasi nung bakit ganun, nung unang katanungan dyan, bakit ngayon na natapos na si former Speaker Martin Romualdez, tsaka daw ngayon lang ila-livestream. May mga ibang nauna, katulad niyan, dahil kulang din sa kapangyarihan, pwede yung mga Discaya ayaw nang makipag-cooperate, pero sinasabi naman nila na hindi ito makakaapekto. So, yung full disclosure at full transparency, yun ang wala at tila baga kulang na kung saan yung timing na kada yung inaantay ng taong bayan na mga personalidad o mga tao, eh tila baga hindi umaayon doon sa desisyon nilang buksan ng buo yung pagdinig. So kung talagang legitimacy at legitimacy rin lang din at mawin yung kumpiyansa ng taong bayan at talagang walang itinatago, eh maganda sana na mabalik, maanyayahan at bumalik si former Speaker Martin Romualdez at madinig ng taong bayan ano yung napag-usapan, ano yung tinakbo ng investigasyon nang ipatawag ito. At hindi lang yan, ano na ngayon din yung nangyari kay former Representative Zaldy Co. Ang tagal-tagal, ano ang effort na ginagawa upang mapabalik siya sa ating bansa? So, yun yung mga katanungan. Ang nakakalungkot dito, kasamang Edmar, habang tumatagal, Papatong ng papatong, nagsasanga-sanga yung issue, pero yung mga taong dapat mapanagot, which is yung basics na kitang-kita naman eh, yun nga eh, very simple. Membro lamang lahat ng Bicameral Conference Committee, ipatawag mo yan. Mag-plot kayo at ma-identify mo ano ang distrito na may pinakamalalaking budget o may mga malalaking budget. Yan pa lang ma-identify mo na. Pero ang tanong diyan, bakit hindi ginagawa? At parang ano eh, out of focus yung pagdinig sa aking pagdinig, sa aking pagtingin lang naman to, kasamang Edmar.